ang kamatulog na station, Nagasimba o magbabayad kami kanina at o magbabayad kami kanina at presto. Pagkakasimba o magbabayad kami kanina at presto. Pagkakasimba Pumat sa adlaw sa pahulay, sa pagpakita sa unang bituon ang primerong atlaw sa simana si Maria Magdalena at ang lain Maria na isita sa itrada na itra na diho ito sa ayong libo upay ang iyo sa ginoo na nanao pita sa labot o binato sa itrada iwala na nila ang matundato o binuturan sa mga sa pilag ang iyong naon ng mga bispe sa mga matupin sa amin

Nagpula siya sa Galilea, okay. di inyo siyang makita. Biha, biha, namiya sila sa lugnanan, sa balaang kahadlok o sa dakong kalipay. Nanagan sila, aron balitaan ang mga tinunan. Unya okay. sa Yesus, nakikagbo nila sa dalan o bingon, kalinaw. Gidol siya sa mga babay, gigapos ang teelog isimba. Ugmingon sa Yesus, ayaw kahadlok, lakaw, sultihi ang akong mga iksoon sa pag-adto sa Galilea, diin makikita ko nila. Ang Ibanghelyo sa Ginoo. Kaya ko ni Kao, Kristo. Kristo. Pamalandong, pa ang atong kasing-kasing tiktik sa makadaghan, kung makasugat kita dugay na nga higala. Mubuhi matamis nga pahiyom, kung makasudong kita og tawo nga atong gikugma. Si Jesus na gikan sa mga patay. May mas labaw pa bang kalipay gawas ni ini? Sa kinabuhi ug kamatayon, si Jesus nagluslog sa kabuboton sa Diyos. Kita usab. Ang dalan ba sa atong kinabuhi nagpadulong sa Diyos subay sa ginakta ni Kristo? Pagampo, Ginoong Isus, Kuman sa tulo ka sa pag nabuhi ka Nabuhi ka, Ang imong pagkabanhaw mo'y among panalipod, Ang, ang panalipot, panalipot, Sa among pagtuo, Sa among pag Ang imong pagkabanhaw mo'y saksi, Ang imong mo, sapsi, mo kami, ka. Sa among pagkamasasala, Sa among pagkamasasala, sa imong kamatayon, sa imong kamatayon. Tuod ni ini, tuod ni ini. Ipakita mo kanamo ang dalan padulong sa amahan. Ipakita, ipakita mo kanamo ang dalan padulong sa amahan. Gablihan mo para kanamo na ang gamhaan sa langit. Gablihan mo para kanamo na ang gamhaan sa, sa langit. Tabangi <clears throat> kami. Tabangi, tabangi kami. kami. Mahal nga Hesus, Mahal nga Hesus, Aron kami makapasan sa among mga kuros. Aron kami, kami makapasan sa among mga kuros madala sa pagkasubo. O dili madala sa pagkasubo. Himo ang magdila binhi kanamo. Himo ang magdila kanamo. Ang imo kinabuhi. Ang imo kinabuhi. Aron ang tanan makakita. Aron ang tanan makakita. May imong pagpakasakit o pagpalansang sa cross wala makawang. makawang. Himaya sa sa anak kong sa Espiritu Santo. May imong sa sinigang karong sa mga walang